Ma'am, saan na nag-ugat itong reklamo niyo po kay Cerilles?
Actually, itong i-file namin na kaso, this is malversation, falsification, and plunder. Kasama namin yung mga current provincial treasurer, provincial accountant, dalawang former chief of staff, saka isang executive assistant.
And budget officer.
At saka parating pa yung budget officer. Purposely, ang ano namin, aim in filing this case kasi nga, we want to put an end sa corruption and abusive administration ng Cerilles Couple ng Zamboanga del Sur.
Matagal na po itong ginagawa, matagal na ano, ba't ngayon lang po filing?
It started simula nang maupo siya as governor, yung asawa, si Gov Auring, which is now the congresswoman of the 2nd District. At nagpatuloy ang hanggang ngayon sa naupong bagong governor, yung husband niya, si Governor Tony Cerilles.
Wala hong kaugnayan to sa nalalapit na election. Kaya baka sasabihin ng kabila, eh, merong bahid na politika dahil nalalapit na po yung election.
As what we have said, kasama namin ang mga current department heads ng provincial government. Kami, former chief of staff. So, walang bahid politika ito. In fact, ang nilapitan namin nung pumunta kami dito sa Manila is si Bishop Tobias ang tumulong sa amin.
Bakit?
Eh, explain nga po, ano po yung pinag-ugatan ng pagpunta nyo rito, anong mga kaso yung isinampa ninyo?
Ang kasong i-file namin ngayong umaga is malversation, falsification, and at the same time plunder. Yun nga, sabi ko kanina, kailangan na namin na tapusin yung corruption at abusive administration ng Cerilles Couple ng Zamboanga del Sur.
Particular, ano ho yung mga hawak po ninyong evidence o
Sir, ano yung pinansin?
We have documents to prove. Una, mga DR to prove na yung kanilang mga businesses are sustained by the provincial government. Yung business nila was established through government and provincial funds. At saka at the same time, we have HOA audit reports.
Tulad ho ng anong business in particular? Anong business ho in particular?
Yung pagtayo ng Hotel Alindahaw sa Zamboanga del Sur, gastos yun ng provincial government. Pagtayo ng Lakeview Resort Hotel, owned by the Cerilles couple, gastos din ng provincial government ng Zamboanga del Sur.
Magkano halaga, sir, lahat-lahat?
All in all, we have an estimate of about 700 to 800 million ang na-kurap ng mag-asawa sa kaban ng provincial government ng Zamboanga del Sur.
Mula po kailan yun, sir?
Nag-umpisa yan mga around 2002 up to present sa nakaupong governor, si Governor Tony Cerilles.
Sir, bakit po nung wala po nilagyan na ng eh, hindi na inano kagad, sinampahan ng kaso? Ba't ngayon lang po?
Una, mayroon kami mga reasons why hindi namin ito na-file ng maaga. Una, kasali kami. Parte kami sa nangyaring korupsyon at anomalya sa provincial government ng Zamboanga del Sur. Pangalawa, Though we are against sa ginagawa nila, but wala kami magawa kasi we are subordinates. Pangatlo, matatakot kami lumabas kasi dati masyadong malaki impluwensya nila. They are supported by the previous administration. So sinong lalapitan namin? Wala kaming malapitan. Pangapat, nandun yung threat sa security and life namin at saka ng aming mga pamilya. Kaya ngayon, with the trust of the present administration ni President PNoy, Tuwid na Daan, at sa adhikain niya, sabi nga sa tagline ng presidente, walang kurap, walang mahirap, naglakas loob kami lumabas. And we hope na sa paglabas namin ito, matulungan kami. Una, to secure us, to help us with our security sa mga sarili namin at saka sa pamilya namin. Kasi ongoing yung threat eh. In fact, hindi na kami nakauwi ng Zamboanga del Sur for a month dahil sa takot.
Anong ahensya at sinong government official na ang nilapitan po ninyo tungkol ho dito sa kasong ito?
Lumapit kami kay Secretary De Lima for a possible witness protection program na maka-avail kami. So far, positive naman yung tulong na binigay ni Secretary De Lima. And hopefully, after ma-file yung kaso dito sa Ombudsman, babalik kami ulit sa kanya.
Kailan ho kayo lumapit sa kanya?
Last week, I think that was Thursday. Thursday kami lumapit sa kanya last.
Batid na ho ba nung mga Cerilles family yung ginawa ho ninyo ito o gagawin ho ninyo?
Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa.
Hindi pa nila alam.
Hindi pa.
Paano ho nagkaroon ng threat sa buhay niyo kung hindi pa nila alam, sir?
Kasi nga, una, marami, alam nila na marami kaming nalalaman. At saka to prove na meron threat sa sarili namin. 2011, 2010 ako nag-resign siya, 2008 sila mga current provincial department heads. Nung umalis kami sa poder nila, we kept our silence kasi sabi namin, party kami, saka aalagaan nila kami. Kasi kasama namin sila. Pero only to find out later on, may mga reports kami natanggap. Nakasali kami sa hit list. Number 1, si Balong Molina. Number 2 ako, si Tyrone Singgo. Number 3, yung namatay na si Raul Ganob. Number 4, ito si Mustapha Piang. Yung nabaril. And ayaw namin maniwala, but in 2011 December, nabaril yung number 3 sa hit list. Patay na ngayon si Mr. Raul Ganob, a former executive assistant rin ng provincial government. Pero despite that, di pa rin kami naniwala. In 2011, 2012 of January, sinunod, binaril na naman itong kasama namin, si Mustapha Piang, executive assistant rin ng provincial government. Tinamaan siya. Kilala niya kung sino yung pumatay. In fact, one of the hitman, nag-ano sa kanya, nagsumbong. Sinabi kung sino yung nag-utos para barilin siya.
Natatakot po ba si Cerilles dahil
Kaya raise namin sa
Siguro takot siya kasi alam niya na marami kaming nalalaman. Definitely. Definitely.
Sir, hanggang saan nyo dadalhin ang laban na to at anong pwedeng makapigil sa inyo? Kapag ka kayo eh tinapatan ng lakas kontra lakas o kapag kayo naman eh hinarangan ng santambak na pera, hindi po ba kayo aatras?
Lalaban kami hanggang kamatayan.
At least, they were there in the province of Zamboanga del Sur for almost 50 years. And lalong tumatagal na nandun sila, lalong nawala yung basic services sa taga Zambusor. We decided to come into open dahil nakikita namin wala na kaming pag-asa. It is now or never. Kung hindi ngayon sa administration ni President PNoy, wala na kaming chance. Bakit kamo? For the past administrations, kung hindi sila magiging administration, sisikapin nila, sisikapin nila na magiging administration sila para matakpan kung anong ginagawa nila. At saka nagpapasalamat ho kami ngayon sa kay Presidente kasi ngayon lang, ilang years na na may mga cases filed against them na nasa ombudsman na walang nangyari. Ngayon lang sa panahon ni President PNoy na lumalabas unti-unti. May dalawang kaso na lumabas sa kanila and hopefully meron pang lalabas sa tulong ng daang matuwid na trust ng province ng gobyerno natin ngayon.
Gaano po kalakas yung mga ebidensyang dala nyo?
Hindi lang kami, hindi lang sa amin. When you look sa COA audit report for past consecutive three consecutive years, adverse opinion ho ang nilabas ng COA na lumaki at lumaki nung bankrupt po ng provincial government. In 2011, 200 million plus. In 2011 alone, cash deficit.
Cash deficit.
274 million ang cash deficit ng provincial government. That is 2011 alone. Kaya kahit hindi lang itong mga ebidensya na hawak namin, titingnan nyo ho yung COA audit report. Kasi meron ho tayong file, makakuha ho tayo niyan from 2002 hanggang sa 2011. Glaring ho yung ginagawa nila na talagang may anomalya.
So malakas.
At saka, malakas na malakas.
Malakas ang ebidensya nyo para
Anong partido sila ngayon? Under ano?
NPC yata.
NPC sila.
NPC.
Yeah, NPC yata.
Sinong malakas na makakalaban nila sa
LP. LP ang kalaban nila sa Zambusor.
sinong
But walang governor.
Walang gobernador ang LP.
Parang may guest candidate lang yata sila.
Walang governor.
Pero sila, lahat sila NPC.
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 Sir, anong magpapatunay na yung mga negosyo nitong Cerilles ay
Meron ho kami example dito, oh, delivery receipt.
Zamboanga del Sur.
Charge ho ng PGO, Provincial Governor's Office, dineliver doon sa paaralan nila, PTTS.
Diyan kami tumatambay sa ba?
So, nandito lahat po sa affidavit namin yung mga ebidensya. May delivery receipt at saka meron din kami kasama na driver noon na siya ang kumuha doon sa supplier, dineliver doon sa mga establishment nila.
Kasi except na sir, RMN. Malakas ang RMN sa ano.
At saka, to connect everything, nandito ho yung incumbent provincial department heads na nagpapatunay na out nitong mga supplies na ito, prinoses yung payment ng provincial government.
Malakas sa RMN sa ano sa Zamboanga del Sur. Number 1 kami sa RMN. RMN tayo. RMN by kilometer. Sigurado maririnig yan doon, sir.
So, ibig sabihin, sir, yung mga resibo na yan, binayaran ng gobyerno yung goods o yung supplies dinala din sa pag-aari ng Cerilles.
Supplies. Exactly.
Sir, ano nga pong pangalan po?
Ruel Molina. Former Chief of Staff ni Governor Cerilles.
Pero bago niyan na kasama
Romel po, sir, Roel.
Roel, Roel.
yung iwan natin.
R.